What's up sa inyo mga tropa?
What's up sa inyo mga Lods?
Sa video na to ay i-update ko lang kayo tungkol sa Castro trending mga tropa.
Sa video ito ipapakita ko sa inyo kung paano hamunin ni Boy Dila
Sa video na mga tropa ay ipapakita ko sa inyo kung klase ang basketball
si Boy si Sinda Rosmar. So ayan guys, so sa madaling salita marami siyang hinahamon kagaya ni Rendon Rosmar at kay Boy Tapang.
Base mo daw driver at mabilis ba o mas mabilis ang T para sa inyo mga tropa?
Ang sabi niya sa video ito, kung si Boy Tapang daw ay naiinitan, pumunta lang daw sa San Juan at doon basain.
Dahil pag napanood mo itong video na to ay baka maiba mo ang cellphone mo. Sa video na to ay sobrang nakakasar guys
So halika, alamin natin nga kung ano yung sinasabi niya. Let's go!
tropa. Sabi niya sa video na to mga tropa, bakit daw nagagalit ang taong bayan eh wala naman daw siyang ginagawang masama.
At ang isa pa mga Lods, ang sabi ni Boy Dila at bakit naman daw nagagalit ang ibang tao sa kanyang mga bisa, sa kanyang video at sa kanyang nagawa ng na, sa kanyang nabuhusan ng tubig.
Dinilaan niya lang daw sa durian driver. Kung kayo ang tatanungin mga tropa, ano ang masasabi dito kay Rendon Castro? Tara, panoorin natin ang video na to at saksi lahat
Eh binuhusan lang naman daw ng tubig niya at saka dinilaan. Wala naman daw siyang
Patag ako dito kay Rendon. Patag ako kay Rendon, guys. Bashers, bashers. Patayin ko na kaya to para magkaano na talaga. Ah. Patayin ko na kaya to para ano. Ang dami nanonood eh, oh. Nakakabang-abang talaga si Boy Dila eh. Ah. Perwisyo. Anong perwisyo? Titignan mo na lang. Wala kaming piniperwisyon tao. Dinilaan ko lang si Manong. Ah, ikaw gusto mo dilaan kita? Shoutout ha. Shoutout kay Rendon. Huwag ka rito mamimirwisyo ha. Kung gusto mo dumami views mo, doon ka sa Palawan, huwag ka sa San Juan. Ah, ah, ah. Ay, mater ka ako, babarilin ko lang si Rendon. Ay na, ay na, ay na, ay na, ay na. Bilisan mo, bilisan mo.
Tapos siya sinisisi yung mayor natin niya eh, no?
Ah. <laughs> Oo nga pala, ba't mo sinisisi yun, no, Rendon? Ba't sinisisi mo yung mayor namin? Wala namang kinalaman yun, ha? Di pa kita water gun ko, baba ng San Juan. <laughs> Ah, Rosmar, ang tunay sa'yo. Ah, sa akin ito, tunay, oh.